Ayan guys.
Hello!
Ayan si
Hi! I'm Bisaya Dubai T V!
At ako naman si Delia Waray.
Ed Official Channel.
Ayan guys, nandito na kami sa shop ni Ahbrich.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Hi guys, welcome to my uh, channel. Uh, pupunta po ngayon ang mga U A E vloggers, sila Bisaya Dubai at saka sila Ed Official at uh, si Delia Waray. Ayan po, sa mga bago po sa aking uh, vlog, uh, please uh, like and subscribe.
Two thousand years later.
Ayan guys.
Hello!
Ayan si
Hi! I'm Bisaya Dubai T V!
At ako naman si Delia Waray.
Ed Official Channel.
Ayan guys, nandito na kami sa shop ni Ahbrich Channel. So ayan, kasi sinabi namin sa kanya na dadalaw kami sa kanya today. Kasi mga, so mga mag-uukay-ukay kami.
Mag-uukay-ukay kami ngayon.
So, tara na! Ukay-ukay na! Ang daming ano guys, oh!
Para po sa mga baguhan ni Ahbrich Channel, please don't forget to click like.
Ang daming ano.
And of course, don't forget to click the notification, I mean the subscribe to subscribe her. And the most important is don't forget to click the notification bell for more updates ng mga videos ni Ahbrich Channel.
Yes! And then guys, kung gusto nyong uh, mag-ukay-ukay ng mura at maganda, pumunta kayo dito sa Al-Attar. Ayan, uh, affordable yung ano nila, yung uh, affordable yung uh, ukay-ukay nila.
Pangalan.
So, pagpasok nyo ng Al-Attar Center, papakaliwa kayo. Tapos, kahilera lang ng Chowking.
Ciao.
Ayan guys. So, opposite side ng Style and Level. So, ayun, dali na kayo guys! Mag-ukay-ukay na kami!
A few inches later.
Hi guys! Ayan, tapos na kami. Nakapamili na kami ng ukay-ukay at may discount pa kami. So guys, tara na. Punta na kayo dito para may discount din kayo kagaya namin. Ayan, so bye-bye na kami guys.
Look! Ang nabili.
Uuwi na kami uh, now. Tsaka tapos na din uh, kaming kumain. So, see you next time! Bisaya Dubai T V!
And Delia Waray!
And Ed, uh, Ed Official T V.
Bye-bye! See you next time!
Bye.
A few moments later.
Ayan, kain tayo guys.
Napagod daw siya kaya gusto niya kumain. Ako hindi ako nag-almusal kasi akala namin alas dos pa ang alas na kami. Tapos sabi niya,
Ang kapal ng ito. Oy, ganyan. Kasi ikaw nagsabi na punta ka na lang sa Abrich.
kaya nga, sabi ko nga sa kanya, akala ko alauna.
Kaya sabi ko, o ano. O kaya nga kinonfirm ko, so ayun, sabi ko sa'yo, Di ba kailan sabi mo puntahan daw sa beach, kaya tara na. Tapos tama-tama din, nandiyan pa si Julia. Sabi ko, ang gawin natin, madaling taon.
Nung tayo tayo kapag kaso alauna na. Alauna na, wala na ako.
Busy, busy ako kagabi. Siguro uwi sila sa ano na, eleven. eleven na yun.
Nandun ako sa sasakyan, nakahiga, natutulog na ako. Pag ano, okay naman ang akin.